Hawak mo ba ang paa ko?
Nasaan ang kamay mo?
Eto, oh.
Uh, akala mo maiwasan mo kami. Kahit saan ka magtago, makikita ka namin. Habulin niyo. Ha? Huwag niyong babarilin. Hmm? Bakit binaril? Sinabi ko huwag papatayin! Bakit? Bakit binaril?
Nawala!
Saan punta yun?
Pero kitang-kita ko, dito ko tinamaan eh.
Eh, ba't wala rito?
Ano? Ano nangyari? Sino bumaril? Sino bumaril?
Hindi ako.
Hmm. Ha? Ba't binaril? Hindi ba kabilin-bilin ako sa'yo huwag babarilin? Ha? Ha?
Eh, tumakbo eh.
Tumakbo lang binaril mo na, di ba ayaw ko ipapatay yun? Ikaw talaga kahit kailan, ganito ka eh. Trigger happy ka. Umalis kayo! Umalis kayo! Pag hindi ko nakita yun! Pag hindi ko nakita yun! Pag hindi ko nakita yun! Masasaktan kayo.
Masasaktan kayo. Ako lagi nasasaktan.
Tol, masyado na tayo marami na inguso. Palagay ko panahon na para maglaylo tayo. Baka tayo maisahan.
Eh, anong plano mo ngayon, tol?
O, hindi mo na ako sinagot. Anong plano mo ngayon?
Alam mo, hindi kaya ng loob ko na iwanan kayo ni tita. Kailangan, sama-sama tayo kahit anong mangyari. Total, nakakagawa naman tayo ng kabutihan eh.
Kala ko eh, split ka na sa amin eh.
Hindi. Magagawa ko ba naman sa inyo yun? Pero, maiba ako. Anong masasabi mo kay Lisa? With regards to our relation, does she likes me or not?
<laughs> Walang yaka, in English mo pa ako.
Ito naman. Hindi nga, sa palagay mo, may gusto kaya sa akin si Lisa?
Palagay ko may gusto.
Oo, totoo?
Oo. May gusto si Ellen sa akin.
Hindi naman yun ang tinatanong ko eh. Ang ganda-ganda ng tanong ko sa'yo, ayaw mo akong sagutin ng matino. Kaya hindi mapalapit ang kalooban ko sa'yo eh. Tapos ngayon, ikaw pa aangal.
Anong umaangal? Eh, ikaw nga dyan ang ngawa ng ngawa eh. Wala nga akong kakibo-kibo dito eh. Tapos akong... Hmm?
Huh?
Hawak mo ba ang paa ko?
Nasaan ang kamay mo?
Eto, oh.
Ah! Tulungan niyo ako! Bill, Bill, Bill! Tulungan niyo ako!
Baka buhay pa.
Tulungan natin.
Baka tayong pagbintangan.
Bahala na.
Eh. Dahan-dahan.
Ilapag muna natin.